Smile.
Hindi ako nakatingin sa iba.
Hindi. Sige, hawakan ko kamay mo. Akin na kamay mo. Smile. Smile. Harap ka sa akin. Harap ka sa akin. Akin na yung bulaklak. Smile. <laughs> Sige na, umayos ka. Sige, smile. Ganda ng asawa ko. Yung ano, yung ngiting, ngiting tayo na. Ngiting tayo na.
Ha? Ngiting tayo na.
<laughs> Oh, ngiting ano, yung parang ikakasal na tayo. Ah, <laughs> ganda ng asawa ko. Eh, picture kita pang profile.
Picture mo.
Ngiting yari na.
Ngiting, ngiting ano, ngiting winas, ngiting, <laughs>
Ginahasa. Ngiting ginahasa.
Ngiting ano, yung parang first time.
First time. Ay?
Ngiting pinasaya si Dindo kasi naka-score.
Ngiting ginahasa. Ngiting ginahasa.
<laughs> Ay, ito nga na lang. Siyempre, ngiting ano, yung parang may nabuo.
Hindi mo nabuo?
May nabuo na. Huwag kang ganyan sa harapan ko. Ang ganda ng aking asawa. Grabe. I love you. Ito nga. Ganda. Huwag kang gumanyan. Ang ganda ng asawa ko. Ano kayang combination ng ating anak?
Ah, anak, aso.
Aso.
Aso. Aso nga.
Ito nga sa akin.
Ano?
I love you. I love you. Ah. I love you. I love you, Annalyn.
I love you too.
Mahal na mahal kita. Kiss, kiss. Love mo ako.
Mm-mm.
Love na love.
Mm, yeah.
Kiss pa. Sana'y kasal na tayo.
Sana nga.
Dito ka nga, baby ko.
Parang hinubadan mo na ako.
Hindi naman. Kiss mo ako. Isa pa. Isa pa. Love mo talaga.
Ay, tangina, baka yun yung double camera, gago. Ay, tangina to, gago. Gago, delete ko yan to, gago ka.
Hindi, kinikilig ka kasi.
Ano na ako?
Love you. Kiss mo. Bye-bye.
Bye-bye.